Hey, good morning mga kamais, mga HADJI VLOG. Pasyalin natin ulit yung mais. Baka mayroong kumakain na mabait or daga daw, daga. Tingnan natin. Mahirap magdaan. Mano yung mga dahon. Yan yung mga bunga niya, oh. Dito siguro baka wala talagang ano, hindi ma daga kasi malinis. Tingnan natin dito sa kabilang side. Kay ito medyo madamo-damo konti. Ah, baka mamaya ay kinakain na ng ano, daga. Yung bunga niya, oh. Tingnan natin yung dito sa may boundary. Kasi madamo yung boundary mga idol. Ito, oh. Wala kasing tanim dito sa boundary namin. Yan. Masukal. Okay. Ito kaya pwedeng buti na lang eh, walang kumakain. Kakatabas ko lang to ah, 2 linggo nakalipas. Ito na naman oh. Tinatabas ko, nililinis ko tong gilid-gilid na sa may boundary. Baka makainin ng daga. Yan oh. Wala naman. Kahit paano wala namang nakainan. Ayos na ba yan? Bunga na yan mga idol. Isa-isa. So, okay na kahit isa-isa basta malalaki. Daan tayo dito pababa. Yo, sukal. Hirap dumaan. Kaya talaga lagi talaga dapat ano, malilinisan.